Dapat oh, iharap pa natin. Oh, ayan. Hoy, go na.
Ay, Go na.
Pagalitan tayo.
Hindi ako hindi ng Pilipinas. Kasi kala ko hindi ako.
Tumigil naman siya. Go! Alright! Cheers! Happy birthday! Hi guys! Punta tayo sa birthday han ng aking friend. Kasama ko si kapitbahay Lenzy. Parang ano, parang long time na hindi kami nagkita ni Lenzy. Kaya nag-aano tayo ngayon, magpupunta tayo ngayon doon sa birthday party ng friend namin. Okay po, keep on watching po. Wala kami. Ay, na.
Okay na.
Tayo. Konti lang. Yay. Gagala daw eh. Talaga nakaano eh, no?
Oh, mag-drive ka dyan, mag-focus ka.
Oo, oo nga. Tama. O, sige na, patay mo na.
Wag, sige lang.
Eh, ano, maliwanag.
Ha? Tay, ngay, makakapag ano ka lang pag may kasama ka eh. Pag ikaw, di mo magaganon, di ba? Kaya ayaw mo na.
Tama.
Samantala mo na. Tanggalin mo na lang ang boses ko. <laughs> Lakas pa naman.
Oo nga, may tugtog din. Baka makaka-copyright ako.
Oo. Pwede mo naman ano eh, patungan, di ba?
Oo, pwede rin. Favorite ko yun eh, si Doja Cat. Saan nga ba yun? Nalimutan ko.
Ah, lagpas pa na ano ng 7-Eleven.
Ah, sopa, sopa. Okay na, patay mo na. Haba na.
Sige. Sige lang.
<laughs> Oo, Wala na nga akong memory eh.
Maxi pa yun eh. Ay, ganun ba?
Oo. Okay lang pagka nandun
Ah, ang ganda ng ano niya, oh. Ang ganda ng yoyo niya.
Yoyo daw.
Yeah. Dapat oh, iharap pa natin. Oh, ayan. Hoy, go na.
Ay, Go na.
<laughs> Pagalitan tayo ng lesbo na to.
Pulis nga eh, oo nga eh.
Ang sipag pa naman ngayon ng ano, kasi nagbibigayan ng ano, ng B.
Tsaka pa. Oh, okay lang yan.
Tag dito. Ah, sa akin okay lang kasi ano eh, tag dito, nauubos din naman ng pera eh. Ang ano eh, syempre yung sa bahay, di ba? Okay na. Pero kung meron, syempre, cash karo. Pero eh, kung wala, wala. Nakakabwisit lang. Hindi ako sinabihan na wala. Pumunta ako na banda huli, nangyari na ako sinabihan na wala akong makukuha eh. Lagpas pa tayo ng 7-Eleven, ha? Ah, malapit na.
Pa-park. Dito, no? Parking dito.
Oo. Ay, doon pa sa unang konti. Ayan, yan, yan, yan. Ito, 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 ito. Ay, may sakyan. O, pasok ka na.
Ah, gumeng, gumeng, gumeng. I'm sorry. Ay, ayoko sana ng pagganito yung ano park.
Kaso may sakyan kasing ano eh, pasalubong eh. Mamaya magbaka ng konti. Ala, nakalabas na.
Ay, ano yun?
Tagal ako hindi nakapunta ng ano ah, Pilipinas.
Diba? Sa Shibuya.
Mukha pa rin ako nene.
<laughs>
Yan mo.
Mm.
お疲れ様です。お疲れ様です。でも今日は休み。
休み、はい。
かわいいな、花。
Hindi kaya ako naggumawa ng ano, ng Philippine food. Kasi kala ko hindi ako sisikutin eh.
Natatawa nga ako sa sinabi mo, sabi mo, birthday.
何何何いる？
Wow, uso.
おサバ声で。
<laughs> Yung tawa niya eh. May mani, mani, mani. <laughs>
みんな。
Ayun.
Ah, naruhodo ne. Nag-emergency.
<laughs> Tumigil naman siya. Binidyo, tas tumigil. Video yan, no? Hindi picture.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Aisha. Happy birthday to you. How old are you? Okay, make a wish and blow the candle. 1, 2, 3, go. All right. Cheers. Cheers. Oh my God. Cheers. Cheers. Let's have some.
Dali, dali. Lisa, cheers. Cheers. Happy birthday. Yay! Nonde, nonde, nonde. Ako din, nonde. Yes. Yes.
だって外国で払い
Ah, may alak ba siya? May alak? Ano nakaraang taon ng December lang yun? Parang ano eh, Naka ano, parang yung December, parang ang tagal-tagal na, no?
Ang bilis na yun.
Mm-hmm.
Oh, hindi ka makakain.
Diba? Oh, vlogger.
Picture mo.
Picture, picture mo.
Picture, picture. Oh, si Tyra sa nag-picture, picture na rin siya. O, ano na siya, vlogger. <laughs> Vlogger!
Buti ka pa, sana all. Sana all masaya.
Uy, mag-picture naman tayo dyan.
Ay, sa vlog ko yan eh. Sa vlog.
Ay, sa vlog ba yan? Picture naman.
Ayan, ang ganda, di ba?
Oo.
Pwede naman niya kunin sa picture.
Talaga. O, tapos Pasa mo ha.
Ayan. Ayan, oh, pasa, pasa.
Di ba? Bilis! Ay, video pala yan.
Alam mo, ang sakit talaga. Ay, ang sakit talaga ng tiyan ko, kakatawa talaga, no?
Kaya
Parang utot ako ng utot.
Namin. Kami ang nasayahan. Maraming salamat.
Eh, no?
Next year ulit.
Huwag niyo ako itutulak.
Uy, naku po, Diyos ko. Ay, picture mo.
Kasi maganda kasing maliwanag eh.
Oh, sige, sige. Ay, baka magkatulakan.
Baka mapipot.
Dito ba? Tayo eh. Dito ba talaga? Pwede ba sa baba na lang?
Ang ganda ni Ami. Parang hindi ka nagbabago. Aswang ka ba?
Tayo naman, malaglagan
Aswang ka, parang ganyan lagi yung mukha mo. Zutwa.
Oo, di ba?
Ay, ang ganda talaga ng picture. Ayan, ayan, ayan.
Isa, isa. Yeah!
Ang ganda talaga ng camera mo. Itutulak kaya kita dyan. Ay, ganun. Uy, salamat. Ano ha, ng marami ha.
Amin eh, bye-bye.
Oo, arigato. Bye-bye. Oyasumi. Mwah, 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 mwah. <laughs> Nakikigaya din tong isang to eh.
Kanina rin
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.